Let's go, let's go.
Nasa Infanta Quezon kami.
Hello po. Oo, oh, tangina nyo. Alright. What's up? Magandang umaga mga K L S S. Alright. Kasama ko si Boss Pengkie, oh, naka-helmet tayo na I C K. So, ayun, biglaan lang tong ride na to. Breakfast ride lang. Dapat madami-dami kami. Pero ending dalawa na lang. Papa-full tank lang si Pengkie. Tapos diretso na kami doon. Sana, sana wala maiwanan na ito. Napakabilis na naman magpatakbo nito. So medyo okay naman yung panahon ngayon. Nakakala ko nga uulan. Pero good thing hindi. Ayun oh, may mga stars pa rin naman. So later, tingnan natin guys. So actually, medyo maluwag naman ngayon kasi weekday, Friday pa lang naman ngayon. Ayoko talaga mag-ride pag uh, weekend. Especially dyan sa Marilaque. So chill drive lang tayo. Pero titingnan natin guys, po, si Pengkie ang kasama natin eh. Mukhang may scam tayo. Another scam na naman to for year end twenty twenty. So ayun lang guys, samahan nyo ako. Uh, sana mag-enjoy kayo sa video na to. Titingnan natin kung ano magagawa natin to make it uh, entertaining.
Paano masabi?
Ah, Ron.
Let's go! So enjoy lang tayo guys. See you later, okay?
Stop over muna.
Nahirapan ako, ang dilim.
Saan madilim? Ha? Ba't madilim?
Eh, malabo mata ko eh.
Papuntang Jariel's din ata yun.
Nagtatanong nga siya eh. Saan kayo punta? Sabi ko. <laughs> Ha?
Ano sabi niya? Ano sabi niya?
Hindi niya ata ako narinig eh. Sabi ko sa Jariel's. Babae yun. Pagi ah. Ayan, ito nyo, Santa Maria oh. Woohoo!
Kaya sir, thank you.
Morning po. Sa kakain lang po sa Jariel's po, ma'am.
Ilang sasakyan po kayo?
Ah, actually dalawa lang kami. Sumabay lang si madam sa amin.
Sakay lang ho ako, madam. Paiwan na lang po ng driver's license.
Sige po. Madam, saan kayo pupunta, madam? Saan kayo pupunta?
Kay Marquez lang sana ako eh.
Ah, oo. Mag-iwan kasi ng license dito eh.
Oh, mag-ano ko ng ano, ng deliver kong ano, damit.
Okay. Ah, okay po. Ito po, madam. Sarap ng fog rito.
Nag-bed bath ako.
<laughs>
Ma madilim kasi, madam, kaya nakisabay lang din.
Buti't hindi mas um, mabuti't hindi.
Gulat nga ako, lakas ng loob niyo. Solo kayo kanina.
Oo, so, hindi, single
<laughs>
Gulat nga kami.
rider lang talaga ako, sir.
Ah.
Solo ride eh.
Oo, mag, ah,
Palit ako battery peg.
Hindi, malapit na tayo rin. Diyan na yan.
Ayun na lang.
Sige po, salamat.
Ma'am, thank you po. Alright guys, sabi yung fog dito. Sobrang lamig. Ayun. Si Pengkie lang malakas. May nakasabay po kami na rider. Solo rider, putik babae. <laughs> Ang tibay, lakas ng loob. Siya lang mag-isa kanina. So, nang nagtanong siya kung pupunta kami, kung saan kami pupunta. That's why <laughs> ha, nakisabay siya dito sa amin. Sobrang sarap. Hi doggy. Doggy, ang bait naman ng aso na to. Hmm. What's up? Say hi to my vlog. <laughs> Hmm.
Shout out kay ano, Boss D.
Boss Gian, I C.
What's up? Kay Boss D X, helmet anyo. Helmet anyo ka pala.
Ayun, sa mga hindi nakasama, sino ba mga nag-commit, no? Si J K. <laughs> Yung mga nagising ng uh, ano, alas tres pero hindi sumama. Nagdalawang isip. So sayang guys. Oo, na-scam nyo kami pero na-scam namin kayo kasi sulit dito.
So sa mga nagbabalak umakyat, pwede na. Iwan nyo lang yung license sa last checkpoint.
Oo, pwede na. Mag-iwan lang kayo ng ano, lisensya. Ano, lisensya, no? Ang aga din nila, no?
Hindi, talaga naka, naka ano nila.
Na nakaabang din sila dun, eh, no? Aga nila mag-abang doon, guys. O yun. Lisensya talaga kinukuha.
Wala, wala kang takot.
<laughs> Oo.
Babalik.
Sobrang sulit ng fog.
Tayo.
So, mag-aalmusal muna kami, guys. Okay. Ayun, no, shoutout kay ate na nagti-TikTok. <laughs> Nagti-TikTok daw si ate. Ah, oo nga, six pa lang eh.
Madam, anong pangalan niyo, madam?
Hi.
<laughs> Ayun, nakasabayan po namin.
<laughs> Jenny! Hello! Hello! Good morning! Nasa Infanta Quezon kami.
Hello po. <laughs> Oo, nagulat nga kami.
Hindi, hindi lang na ano na solo.
<laughs> Oh, madilim kasi kanina, bro.
Solo. Oo nga po. So yun lang guys, see you later. Kain muna kami.
Mura lang din daw dun.
Available talaga. Ito yung sa mall, diba?
Sabi niya sa akin, ah.
Kain guys, kain. Sabaw. Sarap, lambot ng bulalo.
Ah, hindi, hinabol ko siya. Sabi ko, bro, pasabay ah, kasi ang dilim. Sabi ko, madilim. As in, first time ko lang talaga umakyat na madilim. Diyan, diyan sa...
Hindi nga po siya naniwala na babae. Sabi ko, hindi babae.
Kaya kung doon ako, <laughs> kung doon ako dumaan sa amin, talaga, morong yan, ginawa namin, ganyan.
<laughs>
Okay lang kasi kabisado ko yung daan. Kaso dito, sabi ko, ay, puta, ang dilim. Pagdating pa lang doon, kamo sa may pababang ganyan, tapos packet ng...
Hindi, umakakatay sa mag-isa ng gano'n.
Hmm.
Pag mag, mag-isa talaga ako. Kaya nga sabi ko, lalagyan ko ng alarm na yan eh.
Kasi iniisip ko yung dilim, yung dilim.
Oo.
Yun ang isusunod.
Tapos, <laughs>
Bro, isusunod ko talaga yung alarm niya, yung sasakyan ko kasi, ah, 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 yun nga, yun nga naalala ko, sabi.
tapos paano pag nasiraan ka, no? Tapos ikaw lang mag-isa. <laughs> Damn!
Iniisip ko pa nga, hindi kasi nagbi-blink yung oil.
<laughs> So, tibay talaga ni madam.
May nagbi-blink dun, bro. Anong anong kayang dahilan nun? Ganon. O nga pala, baka, oh, nag-change oil naman ako.
Hindi, nag-change oil ba kayo? Okay lang ba?
Ah, ah mayroong isang...
Hindi na-reset yung ano na.
Nire-reset po pag...
Ah, ano lang yun, sa setting lang naman eh.
Hmm.
Pero okay naman yun, walang problema.
Ito pa muna ako. Ayun guys, oh, nakita niyo yung pub na yan. Kukunin namin yung license namin. Ayan. Good morning, ma'am.
Pakuha na lang kung driver's license.
Magpapakain.
Ah, sige po.
Sanggalang.
Morning po.
Para abutan mo doon. Mm. Pero sanggalang. O bakit hanap.
Ayun. Hey. Let's go, let's go.
Alright guys, uh, napakasulit ng ride natin ngayong araw. Maraming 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 salamat po. Thank you for watching. And God bless everyone. Ayun, medyo traffic lang, bakbakan na ako. I see you next vlog.
Yeah.